Ang pagbabago ng pang-araw-araw na buhay kasama ang BSM at Pi Network ay maligayang pagdating sa Bharat Shopping Mart. Ang BSM ay ang groundbreaking na platform na nagbabago sa Pi Network ecosystem. Bilang ipinagmamalaki na nagwagi ng Pi Hackathon, ang BSM ay nangunguna sa inobasyon, tumutulay sa mga puwang at nagkokonekta sa mga Pi Pioneer sa buong mundo. Hindi lang tayo isang plataporma, binabago namin ang paraan ng iyong kita at paggastos. Pi Cryptocurrency BSM ang tumataginting na puso ng ekonomiya ng Pi. Ang BSM ay hindi lamang isang marketplace, ito ay isang launchpad para sa mga micro-entrepreneur. Palakasin ang iyong sarili sa BSM at tuklasin kung paano magagawa ng aming platform ang iyong mga talento sa isang umuunlad na negosyo. Mula sa paggawa ng mga kasanayan sa mga kita sa Pi hanggang sa paggalugad ng hanay ng mga serbisyo, ang BSM ay idinisenyo upang himukin ang pagpapalakas ng ekonomiya at pagbabago. Ang BSM ay hindi lamang isang marketplace, ito rin ang nagtutulak sa pag-unlad ng Pi Network. Ang aming marketplace ng mga serbisyo ng Pi ay ang iyong launchpad upang palakihin ang iyong kita sa Pi ng lampas sa mga limitasyon ng tradisyonal na pagmimina. Habang umuunlad ang pagmimina ng Pi, lumalabas ang BSM bilang iyong oasis ng pagkakataon, na binabago ang Pi mula sa mga digital na punto patungo sa tunay na kapangyarihan sa pagbili ng mundo. Ang tungkulin ng BSM ay mahalaga sa pagsusulong ng Pi Network, nag-aalok ng iba't iba at lokal na serbisyo at paglikha ng tunay na halaga para sa komunidad ng Pi. Isipin ang isang mundo kung saan ang iyong Pi wallet ay kasing lakas ng anumang credit card, ngunit may kalayaan ng cryptocurrency. BSM ay nagbago ng Pi mula sa digital na punto patungo sa tunay na kapangyarihan sa pagbili, mula sa pang-araw-araw na coffee run hanggang sa pagpaplano ng pinapangarap na bakasyon. Tuklasin ang Pi Marketplace para sa mga serbisyo upang makahanap ng iba't ibang mga propesyonal na serbisyo mula sa buong mundo, na babayaran sa pamamagitan ng Pi. Naghahanap ka ba ng propesyonal para sa iyong mga pangangailangan? Sumali sa aming marketplace ng mga serbisyo ng Pi kung saan nag-aalok ng iba't ibang serbisyo tulad ng negosyo, hotel, pagkakarpintero, pagtuturo, at marami pa. Tumuklas ng mga propesyonal na handang dalhin ang kanilang kadalubhasaan sa iyo, lahat ay babayaran sa Pi cryptocurrency para sa iyong kaginhawahan. Ang mga pangunahing feature na ginagawang iyong Pi Paradise Smart Location Mapping ay nakakahanap ng mga malalapit na serbisyo at mga tindahan na tumatanggap ng Pi ng madali sa real-time na pagsubaybay sa serbisyo ay manatiling may kaalaman tungkol sa availability ng serbisyo at mga transaksyon na kinokontrol ng user na pagpepresyo ay may kakayahang umangkop bilang provider at consumer. Ang komprehensibong sistema ng rating ay gumagawa ng matalinong mga pagpapasya gamit ang aming matatag na platform ng pagsusuri, karanasan sa pag-customize sa kultura at rehiyon, mga lokal na serbisyo, at suporta sa maraming wika. Ang marketplace ng mga serbisyo ng Pi ay isang pangunahing tampok na nagbibigay kapangyarihan sa mga user na makakuha ng Pi. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng maraming serbisyo, mula sa lokal na negosyo hanggang sa pandaigdigang tagapagbigay ng serbisyo, pinapayagan ng BSM ang lahat na makilahok sa ekonomiya ng Pi. Pioneer and Pi Services. Bilang una sa uri nito at ang tanging platform na nag-aalok ng ganitong komprehensibong marketplace ng mga serbisyo ng Pi, binabago ng BSM kung paano kinikita at ginagastos ang Pi. Ang aming groundbreaking tampok ay nagbubukas ng mga bagong oportunidad at lumikha ng dynamic na kapaligiran para sa kita ng Pi.
Sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga serbisyo sa BSM, mabilis na makakaipon ang mga user ng Pi, na nakakadagdag sa mga tradisyonal na pagsisikap sa pagmimina. Sumali sa komunidad ng BSM ngayon at simulan ang iyong paglalakbay tungo sa kaunlaran ng Pi. Ang BSM sa pagpapahusay ng pang-araw-araw na buhay kasama ang Pi ay nakakatugon sa isang tipikal na pamilya, isang tuloy-tuloy na pagsasama sa BSM at sa network ng Pi, isang masipag na asawang lalaki, isang mapagmahal na asawa, mga mapaglarong anak, at mapagmalasakit na mga lolo't lola. Ang pamilyang ito ay walang putol na isinama ang BSM sa kanilang pang-araw-araw na buhay, na ginagawang mas madali at mas konektado ang lahat. Narito kung paano pinahusay ng BSM at ng Pi Network ang kanilang buhay. Madali na ang pamimili. Sinimulan ng asawa ang kanyang linggo sa pamamagitan ng BSM app para maghanap ng mga lokal na tindahan ng grocery na tumatanggap ng Pi. Sa pamamagitan ng malakas na feature ng mapa ng BSM at kakayahan sa paghahanap batay sa lokasyon, natuklasan niya ang mga malapit na tindahan na tumatanggap ng Pi para sa mga transaksyon. Kasama sa komprehensibong paggana ng paghahanap ng app ang mga review at rating, na tinitiyak na pipili siya ng mga tindahan na may sariwang ani at mga dekalidad na produkto sa mapagkumpitensyang presyo. Sa mahusay na pagsasama ng mapa ng BSM, nagnanavigate siya sa pinakamagagandang tindahan sa malapit, na nakakatipid ng oras at pera. Ang mga transaksyon ay madaling natapos. Gamit ang Pi, ipinapakita nito ang praktikal na paggamit ng BSM sa pang-araw-araw na buhay. Family Weekend Adventures na nag-e-explore ng mga lokal na serbisyo ng Pi tuwing weekend, ang pamilya ay nag-explore ng mga lokal na aktibidad sa pamamagitan ng BSM Pi Services Marketplace. Nakatuklas sila ng fitness trainer na nag-aalok ng family-friendly na mga outdoor activity at nag-book ng session na may mga positibong review. Pinangunahan sila ng tagapagsanay sa isang masayang pakikipagsapalaran sa isang kalapit na parke, na pinagsasama ang ehersisyo sa paggalugad ng kalikasan, lahat ay babayaran sa Pi. Epektibong ginagastos ng pamilya ang kanilang mga katapusan ng linggo para sa legal na tulong mula sa BSMM. Ang platform ay nag-uugnay sa kanila sa mga kagalang-galang na legal na tagapayo na tumatanggap ng Pi, na tinitiyak na nakakatanggap sila ng ekspertong payo ng walang abala sa mga tradisyonal na transaksyon sa pera. Mula sa mga deal sa real estate hanggang sa mga personal na legal na usapin, ginagawang madali ng BSM ang paghahanap at pag-hire ng mga legal na propesyonal. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mga lolo't lola ay nangangailangan ng regular na pagsusuri. Gamit ang BSM, natagpuan ng pamilya ang mga doktor at klinika na tumatanggap ng Pi. Nagbu-book sila ng mga appointment at nag-aayos pa ng mga pagbisita sa bahay. Iniuugnay sila ng platform sa mga pinagkakatiwalaang provider ng pangangalagang pangkalusugan, na ginagawang mas simple ang pamamahala sa kalusugan at tinitiyak na matatanggap nila ang pinakamahusay na pangangalaga ng hindi nababahala tungkol sa mga conversion ng currency o mga transaksyong cash. Tulong sa emerhensya kapag ang pamilya ay nahaharap sa hindi inaasahang isyu sa pagtutubero sa hating gabi, ang BSM ay sumagip. Mabilis silang nakahanap ng 24/7 na emergency tubero sa pamamagitan ng app na tumatanggap ng Pi, tinitiyak na malulutas ang kanilang problema ng walang stress sa paghahanap ng pera o pakikitungo sa mga tradisyonal na paraan ng pagbabayad sa panahon ng krisis. Home Suite isang paglalakbay kasama ang BSM habang lumalaki ang pamilya, nagpasya silang oras na para maghanap ng bagong tahanan.
Ginagamit nila ang BSM para kumonekta sa isang ahente ng real estate na dalubhasa sa mga transaksyon sa Pi, tinutulungan sila ng ahente na mahanap ang kanilang pinapangarap na bahay, at ginagamit nila ang BSM para kumuha ng legal na tagapayo para matiyak ang maayos na proseso ng pagbili. Kapag nakalipat na sila, nagpasya silang i-renovate ang kanilang bahay gamit ang BSM, kumukonekta sila sa iba't ibang dalubhasang propesyonal, kabilang ang mga karpintero, electrician, at interior designer, na lahat ay tumatanggap ng Pi. Ang marketplace ng BSM Pi ay nagbibigay ng iba't ibang opsyon sa kanilang mga customer, kung saan maaari silang magbasa ng mga review at pumili ng pinakamahusay na service provider. Ang pagsasaayos ng proyekto ay maayos na napupunta sa pamamagitan ng mga BSMs na maaasahan at na-verify na propesyonal. Ginagamit ng pamilya ang Pi upang bayaran ang lahat ng serbisyo, na nagpapakita ng praktikal na aplikasyon ng Pi sa totoong sitwasyon sa mundo. Pagkatapos ng renovation, nakahanap sila ng cleaning service sa BSM na tumatanggap ng Pi, na tinitiyak na malinis at handa ang kanilang tahanan para sa mga paparating na kaganapan. Ginagamit din nila ang BSM para umarkila ng mga hardinero na tumutulong sa pagpapanatili ng kanilang magandang hardin, na ginagawang isang tahimik at masaya na lugar. Ang pamilya ng Pi ay kumikita sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad sa network at madaling nagagastos ito sa pamamagitan ng BSM. Mula sa pagbabayad para sa mga serbisyo hanggang sa pagbili ng mga kalakal, napagtanto nilang bahagi sila ng lumalagong pabilog na ekonomiya kung saan malayang dumadaloy ang Pi. Tinitiyak ng aming platform na ang iyong karanasan sa Pi ay nakapersonalize at naa-access hanggat maaari, isipin ang hinaharap kasama ang BSM. Sumama sa amin sa pagbabago kung paano hinihimok ng Pi ang pag-unlad at kaunlaran. Sa BSM, bawat kinikita o ginagastos mo ay naglalapit sa iyo sa isang mas konektado at may kapangyarihang mundo. Sa BSM, hindi ka lang nakikilahok sa isang marketplace, nakikisali ka sa isang pandaigdigang kilusan. Ginagamit ng aming platform ang kapangyarihan ng Pi upang i-connecta ka sa isang mundo ng mga serbisyo at pagkakataon, habang pinapaunlad ang isang umuunlad, magkakaugnay na komunidad. Mga service provider sa pagpapalawak ng abot-tanaw. Ang BSM ay nagbibigay ng isang natatanging platform para sa mga service provider upang palakihin ang kanilang kita sa pamamagitan ng pag-aalok ng kanilang kadalubhasaan kapalit ng Pi. Ito ay lalong kapaki-pakinabang dahil ang Pi mining ay lalong nagiging mahirap. Narito kung paano magagamit ng iba't ibang service provider ang BSM Global Expansion. Ang iyong pagkakataon ay naghihintay, mula sa India hanggang Africa at higit pa. Ang BSM ay mabilis na lumalawak, huwag palampasin ang ginintuang pagkakataong ito na maging kasosyo sa BSM at lumago kasama namin. Maximize ang iyong kita sa Pi at tumulong na hubugin ang kinabukasan ng desentralisadong commerce, sumali sa BSM Revolution ngayon. Damhin ang hinaharap kung saan ang bawat transaksyon ng Pi ay walang putol na isinasama sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang BSM ay hindi lamang nagbabago kung paano mo ginagamit ang Pi, kundi pati na rin ang iyong pamumuhay, mula sa umaga hanggang sa pagpaplano ng iyong pinapangarap na bakasyon, ginagawa ng BSM ang Pi na may parehong lakas ng tradisyonal na pera. Ang gateway mo sa Pi Prosperity ay ang BSM, ito ang ticket mo sa Pi Heaven. Habang umuunlad ang network ng Pi, tumatayo ang BSM bilang tulay na nagkokonekta sa mga pioneer ng Pi sa buong mundo. Samahan kami sa kapanapanabik na paglalakbay na ito kung saan ang bawat Pi na kikitain o ginagastos mo ay naglalapit sa iyo sa isang mas konektado at may kapangyarihang mundo. Huwag kang magsabi, "Sana mas maaga akong sumali sa BSM," maging ang isa upang sabihin, "Sumali sa BSM ay ang pinakamahusay na desisyon kailanman."
Ang hinaharap ay narito at pinapagana ng BSM. Gamit ang BSM, naghahanap kami ng mga pandaigdigang kasosyo sa marketing upang palawakin ang aming abot at pahusayin ang aming mga alok. Kung ibinabahagi mo ang aming pananaw sa isang umuunlad na Pi ecosystem, magtulungan tayo, maging isang kasosyo sa BSM, at lumago sa amin. Makipag-ugnayan sa bharatshoppingmartinfo@gmail.com at maging bahagi ng kapanapanabik na paglalakbay na ito. Manatiling konektado at updated, sundan kami sa social media para sa aming mga pinakabagong feature at balita, suportahan kami sa pamamagitan ng pag-like, pagbabahagi, at pag-subscribe. Sumali sa BSM sa Pi Community ngayon at magsimulang kumita ng mas maraming Pi sa pamamagitan ng mga bagong at nakakaengganyong aktibidad sa negosyo. https://bharat-shoppingmart.store.